Yes, hello, hello. Welcome sa aking panibagong vlog. So, kagigising ko lang, ano, quarter to 4 na pala ng hapon. So, nagpahinga muna ako pagkatapos ng, ano, pagtitinda. So, ngayon pala ang gagawin natin, may isi-share ko sa inyo tungkol sa plastic na ito. Ito ay plastic na quality bag na tinatawag. So, pag bumili ako isang bundle ito, 10 ang laman. So, pag ginawa kong isang bundle, isang bundle ang binili ko kasi pag isa-isa, 13, 13, 13 siya, pero 100 ang laman. Ito, 1,000. So, pag ganito ang bibilhin mo, ano siya, 90 lang, 10 balot ang laman. Oo. Nakakasave ka pag isang bundle ang laman mo. Pero pag isa-isa, 13 ang isa, di ba? Ano, mahal. Pag binibili kasi ito sa tindahan, mahal siya. So, yun, pakita ko sa inyo. Ito yun. Ito yun. So, sa isang ganito, 100 ang laman. So, 13 pesos siya pag bibilhin mo sa tindahan. Pero pag isang ganito, 90 lang, 10 ganito ang laman. So, bali, 1,000 lahat. Bali, 100, 1 kilo. Oo. Kasi dati mahilig kong bumili ng patingi-tingi. So, ginagamit ko to pag, ano, pag meron kasi bumibili ng lugaw, puro take out, pansit, sa mga tinda ko. Itong plastic na to ang ginagamit. Oo, meron pang mas malinaw nito pero di ko alam. So, yun lang ang maisi-share ko sa inyo sa video ito. Mas maganda talaga pag bumili ka ng isang ganito kaysa pa isa-isa. So, yun lang po. Thank you so much. Thank you so much sa inyong panonood. So, ganito yung itsura ko pag kagigising lang. Thank you and bye-bye.